Ah, nagpa-vlog ako. Shout out, shout out eh! <laughs>
Vlog ko.
Ano pangalan mo?
Abu Bakar.
Abubakar, ay Muslim ka?
Oh, Waalaikumsalam.
Assalamualaikum! Ay, oh, oh, shout out ka na rin, oh. Shout out! <laughs> Thank you, ah. Yan.
Ay, naka-vlog ka.
Oh, naka-vlog tayo. Eto. <laughs> Thank you, brother. Thank you, thank you. At ito na yung ating Giorno. Eh, yabang. <laughs> Parada natin to. Yun, oh. Mamimigay tayo ng helmet. <laughs> Alam ko naman na yun ang gusto nyo, yung mga giveaway. <laughs> Ipopost ko din to sa ating uh, Facebook page. Kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go mga brother. Oh, joyride pare. Rain or rain. Rain or heavy rain. Ngayon mga brad, makikita nyo nakaangkas ako, no? Kasama ko si Kuya. Shoutout kay Kuya Mubit. Hindi pala angkas, Mubit. <laughs> Pupunta kami ng B G C kasi punta ako muna si Louie, ang owner ng Salapare.
Vlog ka, boss?
Ah, nagpa-vlog ako. Shoutout, shoutout eh! <laughs>
Boss.
Ayun, paalam mo kuya.
Oh, ipalo ko.
Sige, sige, mamaya bigay ko sa'yo.
Abu Bakar yung pangalan ko.
Ano pangalan mo?
Abu Bakar.
Abubakar, ay Muslim ka?
Oh, Waalaikumsalam.
Assalamualaikum.
Taga-Tandansora.
Ah, Tandang Sora. Ayun, shoutout kay Kuya Mubit, kay Kuya Abubakar, taga Tandang Sora. So mga brad, papunta tayo ngayon doon sa kay Louie sa B G C. At uh, kunin ko lang yung cash sa kanya. Nag-transfer kasi ako sa kanya ng cash dahil nga Sabado ngayon. So di tayo makapag di tayo makapag-withdraw dahil sarado yung mga bangko. Although meron sa B D O, sa mga mall, pero kasi hassle eh, pipila pa tayo dun. Tatagalan pa tayo dun. Eh, excited na ako. Gusto ko na ilabas yung Giorno eh. Uh, tara mga brad, let's go. Nalimutan ko yung kapote ko sa sapatos. Basa na yung sapatos ko. <laughs> Sa totoo lang mga brad, di ko na dapat ipupush yung Giorno ngayon. Kaso nga lang, ilang araw na akong, kasi di ba, tignan mo, sobrang lakas ng ulan. Oh. So, di ko na sana ipupush ngayon. Kaso, pambira, ubusan nga pala, tsaka pahirapan makahanap ng ano, ng Giorno. Kaya kahit na ganito yung panahon, sobrang lakas. Basa na yung sapatos ko. Eh, pinush ko na talaga kasi baka mamaya maubusan pa ako. To be honest, yung uh, price nung nakuha natin Giorno eh above S R P. Alam ko ang Giorno is one hundred two thousand nine hundred pesos. Yun yung talagang price niya. Dahil sa demand, tumaas yung value niya. So, ayun. And ang hirap din talaga maghanap mga brad. Kaya Ito, nirarush natin. After nito, pagkuha natin ng cash kay Louie, pupunta tayo ng Cainta. Teka lang ah. Uh, basang-basa na ako. Anong GCash number mo? Ay oh, oh, shoutout ka na rin oh. Shoutout. <laughs> Thank you ah. Yan. Ba't ba hindi ako nag, uh, nag-grab kasi wala mabook? Pambira. Alam mo S R P nun, one oh three. Alam mo magkano kuha ko? one hundred fourteen. Uh, nagmotor na tayo mga brad kasi ano eh, wala mabook na Grab eh. Ayan, Green G S M binubook ko rin kaso wala eh. Wala akong mabook. Sabi ko pambira kung bukas pa tayo kukuha, pagpapaliban natin ngayon, baka wala na tayo makuha. Kasi ito na nga lang, pahirapan tayo makakuha ng, ng motor. Nakachamba tayo na isa. So, minsan kasi kailangan mo talagang i-push eh. Sarili mo eh. May mga bagay na hahadlang talaga sa'yo. Ngayon, kung gusto mo talaga, gawa mo paraan.
Ay, naka-vlog ka.
Oo, oh, naka-vlog tayo eh. Pambira mga brad, mali yun na pin ko na location. Buti na lang to si Brad. Ano pangalan mo, Brad? Kristan. Buti to si Kristan, no? Shoutout, Brad. Salamat. To si Kristan, uh, inarkila ko na lang, sabi ko. Total five kilometers away na lang. Sabi ko, ano, bayaran na lang kita. Atid mo ako dun. <laughs> Ayun, uh, dami nangyari ngayong araw. Pero ito ang isa sa patunay mga brad, na kapag gusto mo talaga, may paraan. Di ba? Ito. <laughs> Thank you, brother. Thank you, thank you. Salamat, brad. Shout out, shout out. Thank you, thank you, thank you, brother. Siya tumulong sa atin, kaya pag gusto niyo ng ng ano, ng Giorno, kontakin natin. So, dito na tayo mga brad, ano? At ito na yung ating Giorno. Eh, yabang. <laughs> Parada natin to. Yun, oh. Okay, mga brad, meron na siyang pangalan. Ito nga pala mga brad, si Dajo. <laughs> Dajo. Kasi Honda Giorno. Dajo. Isa natin kay Miss JeJaBel. Tignan niya daw eh. Japanese Vespa. <laughs> Tara mga brad, let's go home. <laughs> Hindi ko na na-test ride. Talagang, <laughs> ayaw nyo na, uwi na tayo. Dito na. Nabayaran na natin. Medyo mataas yung ano ah, seat height niya. Eh, yan mo na. Keyless. Yun. Solid, no? Ayan. So, one bar, one hundred pesos lang daw yung ano nito eh, gasolina nito. Hanap tayo ng Petron, tas full tank natin. And for now, ayan, zero kilometers. Let's go mga brad. Uy, sarap. Thank you Lord. Salamat po. Ay! <laughs> one two five C C Honda Giorno. Ah, so pambira, uwi tayo marumi ang motor. <laughs> Okay lang yun. Importante may motor. So, ang pagkakaalam ko, correct me if I'm wrong mga brad, pero itong Honda Giorno ay pareho ng makina ng Click one two five. Mamaya natin makikita kung gaano kaganda yung handling niya. So far, masarap naman siyang dalhin sa traffic. Naninibago lang ako kasi ang sexy nung handlebar, no? <laughs> Hanap tayo ng Petron, Petron, Petron. Thank you, Lord. Thank you for Dajo. Alam niyo mga brad, sa totoo lang, ang pinagpipilian ko talaga, nakikita nyo naman yan sa Facebook page natin, ano? Pinagpipilian ko talaga is Fazzio or itong Giorno. Eh kanina, nasa Yamaha ako kasi uh, may nilakad lang ako doon na papeles doon sa Y-Zone, sa flagship ng Yamaha. Nakakita ko ng Fazzio doon, puti, tsaka itim, which is maganda rin naman kasi yung Fazzio. Tsaka mas mura, ninety-four thousand ata, ninety-three thousand. Pareho namang one two five. So, pareho silang magkaiba ng character na classic. Ayun, Petron, gas na tayo. So, ang pagkabili ko dito kay Giorno is one hundred fourteen K kasi dumaan pa sa agent mga brad eh. Eh, wala kasi akong makita na ano eh. Imagine, dito ako sa Rizal, nakabi-, ah, sorry, Cainta nakabili. Eh, Taguig pa ako galing. Alam niyo naman. Nagbayad pa ako sa agent. Kaya, pero ang nasa resibo is one hundred nine thousand. One, one hundred eight thousand nine hundred. So, yun, may one kilometer na tayo. <laughs> So, ayun. Sabi ko, okay na yan. Kaysa maubusan pa tayo. Kaya pinunta ko na kaagad. So, ngayon yung Fazzio, uh, maliban sa ano siya, may susi pa siya. Siyempre, doon na tayo sa mas high-tech, di ba? Mas pinili ko na to. Kung hindi ako nakakita ng Giorno ngayong araw, magfa-Fazzio na ako bukas. Yun ang sabi ko sa sarili ko. Eh, nakakita tayo. Tapos beige pa. Ito pa yung gusto nating kulay, di ba?
Ayan, meron siya yung automatic na namamatay. Oh. Tingnan natin kung magkano ang full tank ng isang Giorno. Malalaman din natin kung ilang, ano, gaano kalaki yung tangke nito. Hindi ko kasi, hindi ko na tinignan eh. Yung stance ko medyo awkward ah. Kasi yung upuan niya parang pag ganun. Kaya pala man dami nagbebenta ng upuan nito. Medyo matigas din yung upuan niya eh. Papapalit tayo yung mas maganda. Ganda rin yung ano eh, yung lalagyanan niya. Masyado lang open. Oh, pag nilagay mo dito, malalaglag na ganun. Oh. Pero okay lang din naman. Yun. Let's go. Full tank, kuya. Unleaded. fifty-three pesos per liter. Ano yung tingnan natin, oh. Ganda, no? Oh? Bakit hindi puti kinuha ko? Kasi very common yung puti. At least itong beige, beige, eh, medyo unique. Ganda nun likod niya. Ang tawag ko dito, ano eh, Japanese Vespa. <laughs> Mukha kasi talaga siyang Vespa, but, uh, Japanese. So, four liters, two hundred fourteen pesos. So na yung Petron natin, Petron card. Dito mag-uumpisa ang adventure namin ni Dajo. Uwi na tayo. Uh, kabisado ko naman na tong daan na to. At alam kong super traffic dito. <laughs> Uuwing may brand new na Honda Giorno na napakadumi. <laughs> Let's go mga brother. Mm, okay din yung suspension, decent. Ramdam mo lang talaga yung kalsada. What do you expect? It's a scooter. Ah, full tank oh. Yabang mo Dajo ah. Oh, di ba? Tito mode na tayo mga brad. <laughs> Tito mode. Mali yung napindot ko. <laughs> Dapat i-turn off ko yung ano eh. I-turn off ko yung signal light, napindot ko yung horn. Baliktad kasi sa big bike eh. Nasa baba yung horn, yung signal light muna. <laughs> So mag-a-adjust tayo konti. Oh, medyo basa daan, ingat-ingat lang tayo. Yun, thank you Lord. Galing ano? Tumigil yung ulan nung pauwi na tayo. Lakas talaga natin sa Diyos. Brakes, okay naman. Decent naman para sa isang one two five. Medyo ano ah, medyo matigas nga yung suspension niya. Tama yung sabi ni kabrad natin, si J D ano. Kasi itong Giorno, para lang siya sa city talaga. Eh, supposedly dapat nasa ano tayo, <laughs> nasa smooth tayo na daan. Kaso wala eh, ganun talaga mga kalsada sa Pilipinas eh. Malubak. <laughs> Pero sarap niyang gamitin ah. Para may laruan.
Oh, okay din naman yung ano. Okay din yung pag-overtakean. Uh, pipigayin mo lang talaga yung, yung gas. Pero okay lang. one two five naman to eh. Matipid. Ang bihirang tagtag. <laughs> Palitan natin siguro na suspension to. Canvas tayo na maganda suspension. Uy, delikado yan. Oil. Mga ganyan, mga nagre-rainbow-rainbow na yan. Nako, oil yan mga brad. Madalas yarn. Yun oh. Ayan oh, pambira oil. Wag na wag kayo magpipreno sa ganun mga brad. Mukha lang maganda sa mata pero madulas yun. Ah, pansin ko mga brad, medyo masakit na yung likod ko. Parang nangangalay na siya. <laughs> Medyo awkward yung stance natin dito sa Giorno. Okay naman yung brakes niya. Disente naman. Akyatan, tingnan natin. Ah. Ah. Okay lang, one two five. Pero pag nagbagyo to, tas may angkas ka, medyo hirap na yun. So kanina pala mga brother, doon sa dealer, shoutout nga pala kay uh, Honda Rensley Cainta. Maraming salamat po sa inyo dyan sa excellent service. Saglit lang din, siguro mga isang oras kasama na yung uh, kasama na lahat. Lahat-lahat, pati yung demo, introduction, blah blah blah, kung ano man yan. So, malapit-lapit naman na tayo sa bahay. And, mga brad, mamimigay tayo ng helmet. <laughs> Alam ko naman na yun ang gusto nyo, yung mga giveaway. <laughs> So, simple lang ang mechanics mga brad. Very, very simple lang ang mechanics. Ipopost ko din to sa ating uh, Facebook page. So, very, very simple. Narinig nyo na to kanina pa kung, kung kayo talaga ay nakatutok sa ating uh, vlog. Maraming maraming salamat. Ang ating mechanics, paulit-ulit, ay ito. Ipopost ko yung picture ni Dajo sa Facebook. Pinakamagandang comment, ano, sasabihin mo lang, ano, sabihin mo lang kung ano yung maganda sa Giorno. So, sabi mo, maganda headlight, maganda kulay. Kumbaga, i-compliment mo lang yung Giorno, tapos ilagay mo yung pangalan ni Dajo sa dulo ng comment mo. And pipili ako dyan kung sino ang mananalo ng ating helmet. H and J half face helmet. Papamigay natin yan. Actually, yan yung free dito sa ano, Honda Giorno. Eh, may helmet naman na ako. Isa lang naman ang ulo ko. <laughs> Pamigay na natin, no? Alam ko marami na kailangan dyan ng helmet. Half face helmet lang naman yun. Pero pamigay na natin.
So, once again, ano, uh, popost ko yung picture ni Dajo sa Facebook. Comment down nyo lang ano yung, bakit kayo nagagandahan sa Giorno. Tapos, sa dulo ng comment nyo, ilagay nyo yung pangalan ni Dajo. And pipili tayo dyan kung sino mananalo. Let's go! Siyempre, dapat naka-like and subscribe sa Facebook page at sa YouTube. Naka-like and subscribe dapat. Tapos, naka-share. Yun! Panalo, di ba? Gagawin mo lang yun, tapos magkaka-helmet ka na. Saan ka pa? Hindi ka nagagastos. Di ba? Uh, participate na mga brad. Meron na tayo eleven kilometers. Oh. <laughs> Basang-basa pa yung paa ko. So, paano? Tapusin ko na dito yung vlog natin, ano? Alam na alam nyo na yan mga brad. At ito ang ating bagong baby, si Dajo. Ano, dahil uh, tingin ko na pagkakatiwalaan naman tayo, may bago tayong iingatan. Uh, yan, yan ang lagi kong binibilin sa inyo mga brad. Hindi ko sinasabing magaling ako. Pero based on my experience, dapat kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go mga brother.